Attorney, paano ba mag-file ng criminal case sa Prosecutor's Office? Hi guys, this is Attorney Eman and papag-usapan natin paano ba mag-initiate ng kaso against sa taong gumawa ng krimen sa inyo. So, unang-una, ang gagawin nyo dito is, syempre, kukonsulta muna kayo ng abogado para malaman nyo kung meron talagang basis yung kaso na ipa-file niyo. Dahil, hindi ibig sabihin na pag may ginawa ka o may ginawa sa inyo yung tao, automatic criminal case na yun. Depende pa at makikita nyo sa revised penal code natin ang mga elements ng each crime na ginawa sa inyo o naging victim kayo. Pagkatapos yung pumunta sa abogado or sa lawyer, nagpa-legal consult kayo, makikita nyo kung meron talagang elements. Pag sinabi ng abogado nyo, meron kayong elements for the filing of a criminal complaint for the crime of kung ano man nakalagay sa revised penal code or sa mga special penal laws natin, pwede kayo mag-file. And yung una nyong gagawin is mag-file kayo ng complaint affidavit. Ang complaint affidavit na ito, nakalagay dyan kung sino yung kakasuhan mo, ano yung residential address nila, yung pangalan mo as complainant, kung ano yung residential address mo rin, at ipapakita mo unang-una yung factual circumstances. Kung ano yung nangyari, kung bakit kayo nagpa-file ng kaso ngayon against dun sa mga respondents. Tandaan nyo, respondents pa lang sila, hindi sila accused or hindi pa sila criminal. Dahil may presumption of innocence pa sila. Pagkatapos ng statement of facts, ilalagay nyo din dun yung issues or yung mga tanong na dapat masagot nung sa susunod na parte ng iyong complaint affidavit, which is ang discussion. Sa discussion, ipapakita nyo doon ang legal basis at yung factual basis and yung evidentiary value ng mga factual basis ninyo to prove kung ano talaga yung nangyari dun sa krimen na ginawa sa inyo. Meaning, kung nag-file kayo ng kaso, dapat meron kayong ebidensya. And dapat yung mga ebidensya na to, nakalagay dyan yung mga elements ng crime. At pag nakita mo yung elements ng crime, ipapakita nyo rin kung saan napupunta yung factual circumstances na nilagay nyo dun sa unang portion ng pleading ninyo or yung dokumento nyo. At i-explain nyo kung bakit meron yung element na yun. At kung bakit dapat mag-file ng criminal information yung prosecutor papunta sa korte. Okay guys? So, alam nyo na mag-file ng kaso ah. Pero tatandaan nyo, pagpa-file ng criminal case ay under oath yan. And pwede kayo maging liable for falsification of public documents and perjury. So, hindi basta-basta pag may nakaaway kayo, mag-file kayo ng criminal case. Huwag ganun. Isipin nyo muna kung meron ba talagang elements ng crime na nagawa sa inyo. Kaya magkonsulta muna ng abogado bago mag-file ng criminal case dahil kung mali-mali yung sinasabi niyo sa complaint niyo, pwede rin kayo maging criminally liable dun sa ginawa niyo.